Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata four eighty-one hanggang four eighty-five. Kabanata four eighty-one. Pagkatapos ng isang oras, isang Global Express na pribadong jet ang lumapag sa Tokyo Narita Airport. Pagkalapag ng eroplano, dahan-dahan ito papunta sa sarili nitong hangar. Sa hangar, matagal nang naghintay si Masao Kobayashi. Sa sandaling pumasok ang eroplano sa hangar, at pagkabukas ng pinto ng cabin, bumaba ang katulong ni Ichiro, hawak ang kahon ng mahiwagang gamot sa magkabilang kamay, at tumakbo papunta kay Masao Kobayashi. Sa oras na ito, si Masao Kobayashi ay nakaupo sa isang wheelchair na inaabangan ito, ang kanyang pangalawang anak na lalaki, si Jiro Kobayashi, sa likod niya, na walang laman na itinulak ang wheelchair. Inis na inis si Jiro sa puso niya. Originally, nasa family heirs na siya sa kompetisyon, umaasa sa kanyang lakas upang pigilan ang kanyang kapatid, ngunit hindi niya inaasahan na pupunta siya sa China para magnakaw ng magic drug. Kung ang gamot na ito ay sobrang mahiwaga, tulad ng sinasabi niya. Kung gayon hindi lamang nito mapapagaling ang sakit ng ama ngunit nagdadala din ng malaking kita sa Kobayashi Pharmaceutical. Sa oras na yon, ang maliit na bentahe na naipon niya sa loob ng maraming taon, ay mawawala bigla. Inalok ng katulong ni Ichiro ang magic pill kay Masao Kobayashi at sinabi, President, ito ang magic medicine na kinuha ng Vice Chairman, at hiniling sa akin na ibigay ito sa iyo. Tumango si Masao Kobayashi, at hindi na makapaghintay na sabihin, bigyan mo ako ng tableta. Nagmamadaling binuksan ng katulong ang kahon at iniabot ang tableta, at ang katabi niyang katulong ay nagmamadaling naghatid ng isang basong tubig. Nanginginig na kinuha ni Masao Kobayashi ang tableta, inilagay ito sa ilalim ng kanyang ilong at inamoy ito at napabulalas. Napakayaman at dalisay na gamot. Nakakapanibago ang amoy ng gamot na ito. Pagkatapos magsalita, ibinuka niya ang kanyang bibig ng walang pag-aalinlangan, nilunok ang tableta, at uminom ng tubig. Nakatitig ang lahat sa kanya, iniisip kung ang mahiwagang gamot na ito ay totoong mahiwaga.
Kahit na ang mataas na paraplegia ay maaaring gumaling. Hindi ba nakakagulat yon? Sa oras na ito, naramdaman ni Masao Kobayashi ang pagbugso ng init sa kanyang tiyan, at ang init ay mabilis na kumalat sa buong katawan niya. Mainit at komportable ang mga lugar na pinuntahan nito. Hindi niya maiwasang mapabuntong hininga. Nakakamangha talaga, matagal ko nang hindi naramdaman ang aking mga binti. Ngunit ngayon talagang pinaramdam sa akin ng gamot na uminit ang aking mga binti. Makalipas ang ilang minuto, naramdaman niyang napuno ng malakas na pakiramdam ang buong katawan niya, parang bigla siyang bumalik sa estado niya sampung taon na ang nakakaraan, o kahit na dalawampung taon na ang nakaraan. Sa sobrang tuwa niya, sinubukan niyang kontrolin ang kanyang mga binti, at gusto niyang tumayo. Hindi niya inaasahan na kahit konting effort, nakatayo na talaga siya. Diyos ko, nagulat ang mga tao sa paligid. Natulala si Jiro. Nag-aaral siya ng medisina, natural niyang alam na may problema ang mga sistema, at kung gaano kahirap gamutin ito. Gaano man kayaman ang mga tao, kapag sila ay paralisado, hindi na sila ganap na magagamot, at ito ay imposible kahit na ang tumayo. Gayunpaman, ang mahiwagang gamot na ito, ay tumagal lamang ng sampung minuto upang ang kanyang ama, na naging paralisado ng mahigit tatlong taon, ay talagang nakatayo mag-isa. Ito, nakakamangha. Sa ganitong paraan, hindi lamang nito mapapagaling ang mataas na paraplegia, hemiplegia, at stroke, ngunit ginagamot din ito ang mga sakit tulad ng Parkinson. Kung tutuusin, lahat sila ay may kaugnayan sa nervous system. Kung gayon ang gamot na ito ay talagang isang hindi magagapi na mahiwagang gamot. Sa sandaling ito, sinubukan ni Masao Kobayashi na sumulong. Akala niya na siya ay matitisod, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay nakakaramdam ng flat at relaxed. Tuwang-tuwa si Masao Kobayashi, pabilis ng pabilis ang lakad niya, at pumihit pa, tumalo ng bahagya, at humakbang pa ng ilang mga hakbang. Ang buong tao ay nasa napakahusay na kalagayan. Tuldok, hindi lamang siya gumaling sa kanyang paralisis, ngunit mas bata rin siya ng dalawampung taon. Ang doktor ng kalusugan ng pamilyang Kobayashi ay agad na nagtungo upang suriin ang kanyang kondisyon, at nagulat na sinabi, President, ang iyong nasirang sistema ng nerbiyos ay talagang ganap na naibalik. Isa itong medikal na himala. Kabanata apat na raan at walumpu't dalawa. Oo, isang himala. Isa itong himala na maaaring hindi makamit ni Amaterasu kapag nagpakita siya. Halos mabaliw si Masao Kobayashi sa tuwa. Nang siya ay tuwang-tuwa at nasa sabik, tumawag si Charlie. Mister Masao Kobayashi, ano ang nararamdaman mo? Si Masao Kobayashi ay ganap na kumbinsido sa magic na gamot sa oras na ito, at siya ay tuwang-tuwa na nagsabi.
Mister Wade, tinatanggap ko ang iyong mga tuntunin. Bibilhin ko ang patent magic drug para sa sampung bilyon. Ngumiti si Charlie at sinabing, ipapadala ko sa iyo ang numero ng card, at ipapadala mo ang pera sa loob ng dalawampung minuto. Kung hindi, ilalantad ko sa buong mundo ang ginawa mo. Nagmamadaling sinabi ni Masao Kobayashi. Mister Wade, please rest assured, aayusin ko ang mga kawani sa pananalapi upang ilipat ang pera. Para sa buong Kobayashi Pharmaceuticals, ang lahat ng pondo sa mga libro ay nagdaragdag ng kaunti sa higit sa ten point two bilyon, kung saan higit sa pitungpung porsyento ay mga pautang. Gayunpaman, para kay Masao Kobayashi, sulit ang sampu-sampung bilyong paggastos na ito. Sa mahiwagang gamot na ito, ang Kobayashi Pharmaceutical ay tiyak na magiging pinakamataas sa mundo ng kumpanya ng parmasyutiko sa hinaharap. Pagkalipas ng ilang minuto, nakatanggap si Charlie ng isang paalala sa text message. Kobayashi Pharmaceutical ng Japan ay naglipat ng one point four two seven bilyong U S D sa kanyang account, katumbas ng sampung bilyon. Dumating na ang pera, bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi kay Masao Kobayashi. Mister Kobayashi and Mister Ichiro, I wish you good luck together. Pagkatapos niyang magsalita ay agad niyang ibinaba ang tawag. Tuwang-tuwa na sabi ni Ichiro, Mister Wade, dahil natanggap mo na ang pera, pwede mo na ba akong bitawan ngayon? Mahiwagang ngumiti si Charlie at sinabing, sabik na sabik ka nang umalis. Tuwang-tuwa na sinabi ni Ichiro, gusto kong bumalik sa Tokyo ng mabilis, at maghanda para sakupin ang Kobayashi Pharmaceutical. Tumawa si Charlie at sinabing, Mister Kobayashi, huwag kang mag-alala, sa kalahating oras, maaari kang magmakaawa sa akin para ihatid ka. Anong ibig mong sabihin? Nagtatakang tanong ni Ichiro, pagsisisihan ko ba ito? Ngumiti si Charlie, at mayabang na sinabi, lagi kang nakikipag-usap kay Charlie. Kung gusto mong umalis, maaari ka nang umalis, ngunit kung tatakbo ka pabalik at hilingin sa akin na protektahan ka, isaalang-alang ko ito. Kumunat ang noo ni Ichiro, hindi alam kung ano ang ibig sabihin ni Charlie. Pero gusto na lang niyang bumalik sa Japan sa oras na ito, kaya dali-dali niyang sinabi. Salamat, Mister Wade, sa iyong kabaitan, ngunit pakiusap ipadala ako at ang aking mga kamay sa airport. Gusto kong bumili ng tiket sa pinakamaagang eroplano pabalik ng Japan. Umiling si Charlie, maaari kang umalis, ngunit silang lima ay hindi makakaalis. Nagmamadaling tanong ni Ichiro, ano ang ibig mong sabihin nito? Sabi ni Charlie, hindi kasama ang limang taong ito sa deal natin. Bukod dito, ang limang taong ito ay naglakas loob na gumawa ng armadong pagnanakaw sa aming lupain. Ito ay karumal-dumal na krimen at isang kabayaran ay dapat bayaran.
Ichiro blurted out, Mister Wade, hindi naman kailangang magmadali para lipulin sila, di ba? Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Kung hindi ka papatay ng manok para ipakita sa mga unggoy, bukas ay maaring darating ang Dalan Pharmaceutical, Matsushita Pharmaceutical, at Sony Pharmaceuticals, upang kumilos ng walang ingat. Kung itulak mo pa ako, puputulin ko ang dila mo. Mukhang natakot si Ichiro. Sinulyapan niya ang limang subordinate na nalilito, dahil hindi nila maintindihan ang wika. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Okay. Pagkatapos ipahatid mo muna ako sa airport." Sinabi ni Charlie kay Orville, Mister Orville, ihatid mo siya ng personal. Kung iiyak siya mamaya at sabihin na gusto niyang bumalik, tapos pwede mo siyang ibalik ulit, pero pag bumalik siya, humanap ng lugar para ihinto ang sasakyan. Bugbugin siya para alalahanin niya. Mabuti, magalang na tumango si Ginoong Orville, at sinabi kay Ichiro, Mister Kobayashi, pakiusap. Tumingin si Ichiro kay Charlie at seryosong sinabi, Mister Wade, masyado kang confident. Ako ay hindi na babalik sa lugar na ito. Paalam. Nakangiting hindi nagsalita si Charlie. Tinatayang sa loob ng dalawampung minuto o kalahating oras, ang iyong old master Masao Kobayashi ay magiging malamig na bangkay, at may siyamnapung porsyento na posibilidad na isipin ng iyong kapatid na ikaw ay sadyang sinaktan ang old master. Kahit na hindi ka niya pagdudahan, para mawala ang iyong mga gulo, tiyak na pipilitin niya na ang pagkamatay ng old master ay dahil sa iyo. Sa oras na yon, baka ikaw ay habulin ng Kobayashi Pharmaceutical, maglakas loob ka na bumalik sa Japan, kakaiba ang hindi tinadtad na karne. Kabanata apat na raan at walumpu't tatlo. Si Mister Orville ay nagmaneho papunta sa airport kasama si Ichiro na puno ng pananabik. Tuwang-tuwa si Ichiro ngayon, kahit na ang pamilya ay dumanas ng matinding pagdugo, at nagbigay kay Charlie ng sampung bilyon, gumaling na ang paralisis ng kanyang ama. Bukod dito, ang Kobayashi Pharmaceutical nakuha din ang formula ng magic medicine. Sa formula na ito, malapit nang makapagsimula ang Kobayashi Pharmaceutical ng pag-unlad. Kapag siya ay naging chairman ng Kobayashi Pharmaceutical, maging siya ay kayang abutin ang rurok ng kanyang buhay. Sa makatuwid, ngayon ay hindi niya mahintay ang kanyang sarili, na lumaki ang isang pares ng mga pakpak, at agad na bumalik sa Tokyo, para makita ang mga magulang, at pagsamba ng kanyang pamilya. Sa sandaling ito, sa Tokyo, Japan, si Masao Kobayashi, na sa wakas ay gumaling na ang kalusugan, ay nararanasan ang kagandahan ng kabataan na may pananabik.
Ang kanyang pisikal na kondisyon ay bumuti, sa isang hindi kapani-paniwalang antas. Kaya't hindi siya makapaghintay upang mabilis na makahanap ng dalawang batang babae, para maranasan ang pampalamig pagkatapos ng mahabang pagkawala. Sa paglabas ng airport, si Kobayashi ay kailangang magmaneho ng mag-isa. Dalawa lang ang mga paborito niyang bagay sa buhay, ang isa ay babae, ang isa ay kotse. Para sa kanya, ang parehong mga ito ay maaaring magdala sa kanya ng isang malakas na kontrol sa pakiramdam. Ang mga babae ay hindi madaling mahanap sa ngayon, at kapag ito ay gumaling, siya ay makakahanap ng isang babae. Maaaring hindi ito magandang reputasyon para sa kanya, lalo na ang pangalawang anak na lalaki pa rin. Ngunit, laging posible ang pagmamaneho, tama? Siyempre hindi naglakas loob si Jiro na suwayin ang desisyon ng kanyang ama. Kung tutuusin, masyado na siyang passive ngayon. Kung hihintayin niyang bumalik ang kanyang panganay na kapatid, siya ay magiging isang bayani ng pamilyang Kobayashi, at mas magiging passive siya kung gayon, kaya dapat niyang suyuin ng mabuti ang kanyang ama sa oras na ito. Kaya dali-dali niyang sinabi, "Dad, bakit hindi mo imaneho ang aking Bentley sports car? Hindi ba gusto mo ang pinakamabilis, noong bata ka pa? Ang kotse na yon ay napaka-dynamic, gabi na ngayon, walang sasakyan sa kalsada, pwede mo na itong itakbo." Sige, tumawa si Masao Kobayashi at sumakay sa Bentley sports car ni Jiro. Nagmamadaling pumasok si Jiro sa co-pilot at magalang na nagsabi, "Dad, hindi ko inaasahan na kaya ko pang sumakay sa kotseng minamaneho mo sa buhay na ito. Noong bata ako, mahilig akong sumakay sa sasakyan ng aking ama. Sa oras na yon, mayroon akong isang malakas na pakiramdam ng seguridad." Tumango si Masao Kobayashi at bumuntong hininga. "Jiro, ito ay magandang kapalaran ng isang tao. Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng ganitong pagkakataon. Pangalawa lang ito na tagsibol ng aking buhay." Sa tabi niya, napaupo si Jiro sa tuwa at sinabing, "Dad, start the car. Hindi ako makapaghintay na madamang muli ang kadakilaan ng pagmamahal ng aking ama." Bumuntong hininga si Masao Kobayashi, ngumiti at iniunat ang kanyang kamay para pindutin ang buton para sa pagsisimula ng makina. Gayunpaman, pagkatapos niyang iunat ang kanyang kamay, naramdaman niya na ang kanyang katawan ay biglang nanigas. Ang buong pagkatao ay biglang nawala ng kontrol sa kanyang katawan. Pinagmasdan ni Jiro ang kamay ng kanyang ama na nakabitin sa ere, ngunit hindi na pinindot ang activation button. Hindi niya maiwasang magtanong, "Dad, masyado ka bang excited?" Hindi nakaimik si Masao Kobayashi, dalawang beses lang siyang napaungol sa abot ng kanyang makakaya. Sa oras na ito, hirap na hirap na siyang huminga at malapit na siyang malagutan ng hininga.
Pagtingin ni Jiro sa tatay niya, laking gulat niya. Ang mukha ng kanyang ama ay itim at lila, at ang mga daluyan ng dugo sa kanyang leeg at noo, lahat ay marahas, at ang mga asul na ugat ay mukhang nakakatakot. Nagpanik si Jiro, and blurted out, "Dad, anong problema mo?" Naramdaman ni Masao Kobayashi ang isang pares ng malalaking kamay na dumikit sa kanyang leeg. Tumingin siya kay Jiro ng pagpapahayag ng matinding sakit, at buong lakas niyang sinabi, "Itong gamot, ang gamot na ito ay nakakalason." Pagkatapos magsalita, biglang nawala ng lakas ang katawan, tumagilid ang ulo, bumubula ang bibig. Kabanata apat na raan at walumpu't apat. Ang gamot sa wakas ay nagsagawa ng pinakahuling epekto nito at pinatay si Masao Kobayashi. Hindi alam ni Masao kung kailan siya namatay, ang gamot na ininom niya ay isang demonyong gamot. Sa sandaling ito, nagmamadaling itinulak ni Jiro ang pinto ng kotse, at sinigawan ang mga kapamilya na sasakay na sana sa ibang sasakyan. Nalason si Dad. Ang mahiwagang gamot na pinadala ng kapatid ko ay nakakalason. Nang marinig ito ng lahat, parang silang tinamaan ng kidlat. Isang malaking grupo ng mga tao ang dumagsa, at ang doktor ng pamilya ay nagmamadaling suriin si Masao Kobayashi. Hindi mahalaga kung tingnan nila ito, ang old master ay talagang patay na. Sa oras na ito, ang ekspresyon ni Masao Kobayashi ay sobrang baluktot at nakakatakot. Ang kanyang kutis ay itim at ang kanyang mga mata ay duguan. Ang kanyang bibig ay nakabuka, at ang kanyang kamatayan ay lubhang miserable. Pagkatapos humakbang ang doktor para suriin, nanginginig niyang sinabi, "Ang presidente, siya talaga ay namatay sa lason. Lason ba ang magic medicine?" Naramdaman ng mga miyembro ng buong pamilya ng Kobayashi, na parang nasa itaas sila ng ilang sandali, at hindi sila makatayo. Kung ang mahiwagang gamot na ito ay lason, kung gayon, mabigat na kawalan ito. Hindi lamang nasayang ang buhay ng Pangulo, kundi halos lahat ng pera na mayroon si Kobayashi ngayon, ay ipinadala sa kabilang partido, karamihan sa mga ito ay mga pautang sa bangko. Sa ganitong paraan, sa hinaharap, kung babayaran ng Kobayashi Pharmaceutical ang utang, aabutin ito ng hindi bababa sa sampu o walong taon, upang mabayaran ito. Paano magkakaroon ng anumang pagkakataon para sa mabilis na pag-unlad? Ito ay naiisip na ang kinabukasan ng Kobayashi Pharmaceutical ay magiging putik. Si Jiro ay mukhang sobrang madilim sa gilid. Bagamat labis din ang pagkabalisa niya, ngunit sa puso niya, mahina rin siyang nasasabik. Dahil alam niyang sa ganitong paraan, hindi na magiging banta ang kapatid niyang si Ichiro sa kanya. Hindi lamang siya ay maaaring takutin, ngunit papatayin din niya ito. Ang pagpatay sa ama ay isang malaking krimen. Hangga't naglakas loob siyang bumalik sa Japan, gagawin niyang tinadtad sa meat sauce.
Kahit na hindi siya bumalik sa Japan, magpapadala siya ng isang tao upang hulihin siya. Sa pag-iisip nito, malamig niyang sinabi, tiyak na pinatay ni Kuya Ichiro ang ating ama. Hindi ko siya mapapatawad sa paggawa ng ganoong rebeldeng bagay. Ang alamat ng Japan ay katulad ng sa China. Sa mga tradisyon ng dalawang bansang ito, ang pagpatay sa ama ay ang pinakamalaking krimen sa mundo. Kaya, nagngangalit si Jiro at sinabing, ngayon, opisyal kong ibinabalita na dapat bayaran ni Ichiro ang presyo ng kanyang buhay para sa pagpatay sa ating ama at pagrerebelde. Naipasa ko na ang order, ako ang pansamantalang papalit bilang chairman ng Kobayashi Pharmaceutical. Sabay ibalita sa lahat ng gang sa Japan ang misyon na patayin si Ichiro Kobayashi. Ang pharmaceutical ay handang magbigay sa kanila ng isang bilyon. Ang isang bilyong yen, na halos limampung milyon dollars, ay isang malaking halaga. Bagamat ang Kobayashi Pharmaceuticals ay nawalan lamang ng sampung bilyon at nakaranas ng malaking pagkalugi. Ito ay isang kilalang kumpanya ng parmasyutiko sa buong mundo. Kung tutuusin, ang lean camel ay mas malaki kaysa kabayo. Kahit na ang hinaharap ay magiging napakahirap, hindi mahirap gumastos ng isang bilyon yen. Ang bilyong yen na bonus na ito ay sapat na para mahuli ng lahat ng Japanese gang si Ichiro. Hanggat siya ay namatay, natural na siya ay maaaring maging opisyal na chairman ng kumpanya. Natakot ang katulong ni Ichiro sa tanawing ito. Nagmamadali siyang umalis ng airport, habang hindi siya pinapansin ng lahat. Sabay tumawag kay Ichiro. Nang makonekta ang tawag, umiyak siya at sinabing, Mister Ichiro, ikaw, huwag ka nang bumalik sa Japan. Patay na ang master, at iniisip ng pangalawang master na pinatay ng iyong magic medicine ang old master. Ngayon ay nagbigay siya ng reward na isang bilyong yen, para sa pagpatay sa iyo. Kabanata apat na raan at walumpu't lima. Nang marinig ito ni Ichiro, natakot siya bigla. Patay na si tatay, at namatay siya pagkatapos uminom ng kanyang mahiwagang gamot. Ito, paano ito posible? Hindi kaya ang mahiwagang gamot na iyon ay may lason? Sa pag-iisip nito, nagalit siya at natakot, at gusto niyang harapin si Charlie sa mukha. Mabuti kung magsinungaling siya para magkaroon ng sampung bilyon, at nilason ang old master hanggang mamatay. Hindi ba ito rin ay malupit? Gayunpaman, kung iisipin mo ang kalaban ay si Charlie, ano ang silbi ng paghaharap sa kanya? Patay na si Dad, imposibleng mabuhay muli, at imposibleng ibalik ni Charlie ang sampung bilyon. Sa oras na ito, nagmamadaling sinabi ng katulong, Mister Ichiro, maghanap ka ng lugar sa China na mapagtaguan ng mabuti. Huwag magpakita sa maikling panahon. Simula bukas, marami ng Japanese gang at mga mamatay tao ang pupunta sa Ores Hill, para hanapin ka at para patayin ka.
Nang marinig ito, mas lalo pang nataranta si Ichiro. Ito ay kakilakilabot, isang bilyong yen ang inaalok bilang isang gantimpala para sa kanyang ulo. Marahil ay mamatay na siya. Bigla niyang naalala ang sinabi ni Charlie. Sinabi niya kay Ginoong Orville na kung umiyak siya at magsabi na gusto niyang bumalik, tapos babawi siya. Mukhang alam na niya na may mangyayaring ganito. Tinatayang espesyal siyang nagtayo ng set, para patayin ang kanyang ama gamit ang lason. Sa sandaling ito, hindi makapaghintay si Ichiro na durugin si Charlie. Gayunpaman, sa pag-iisip tungkol dito, hindi na siya makakabalik sa Japan ngayon. Kung ang Japanese gang ay darating para habulin siya, wala na siyang mapagtataguan sa Ores Hill. Si Charlie lang daw ang way of survival niya. Kung tutuusin, malakas ang background niya sa China. Kahit anong gang sa Japan, hindi siya pwedeng maging kalaban. Kaya, agad niyang sinabi kay Orville, "Orville, pwede mo ba akong ibalik kay Mister Wade?" Bahagyang tumango si Mister Orville, pinaharurot ang sasakyan, pagkatapos ay naglakad papunta sa co-pilot, binuksan ang pinto at kinaladkad si Ichiro palabas, at walang sabi-sabing sinuntok niya ito sa mukha. Sumigaw si Ichiro nang siya ay binugbog at sinabi, "Mister Orville, anong ginagawa mo?" Sabi ni Orville, "Ito ang ipinaliwanag ni Master Wade sa'yo. Kung sasabihin mong gusto mong bumalik, hayaan akong bugbugin ka muna. Tapos ibalik ka." Pagkatapos ng pagsasalita, sinipa niya ito sa lupa, at sumakay sa kanya, at ang malalaking tainga ay yumuko sa kaliwa't kanan. Kahit na si Orville ay mas matanda, siya ay isang gangster, at ang kanyang pisikal na fitness ay iba sa ordinaryong mga tao. Sa ilang beses na suntok, si Ichiro ay nahilo, ngunit hindi naglakas loob na magpanggap sa takot na iwanan siya. Matapos siyang bugbugin ni Orville, kinaladkad niya ito, ibinalik sa kotse, at nagmaneho pabalik sa dog farm. Pagbalik niya sa dog farm, ang iba pang limang tauhan ni Ichiro ay pinakain sa mga aso. Sa lalong madaling panahon, habang dinadala si Ichiro, umiyak siya at tinanong si Charlie. "Mister Wade, bakit mo ginamit ang mga peking gamot para magsinungaling sa akin? Sinaktan mo ang aking ama, siya ay namatay, at ngayon ako ay hinahabol ng aking sariling kapatid." Kinagat ni Charlie ang kanyang mga labi at mapanlait na sinabi, "Sira ba ang utak mo? Kailan ako nagsinungaling na may peking gamot ka?"